And guys, good morning. Wala po muna kaming ano ngayon, uh, crab hunting. Uh, dito naman po muna kami sa pagkokopras. Ayan, sama ko yung tropa ko. Bali, nagbabalat kami ng nyog, tatapas. At bali may nabiyak na rin, nandun na sa taas. Tapos ito pa yung aming babalatan, siguro mahigit pang mga dalawang libo na pare na.
Siguro.
Ayan, pakita ko lang po sa inyo yung ano, binaak na kanina. Ayan, bali ito yung natapasan. Siguro may isang oras na yan. Lahat kasama itong biyak na to. Tapos ito po yung naunang balatang kahapon. Ayan. Yan po yung salangan. At ito naman po yung pinakang panggagatong niya. Yung balat. Yan guys, bali tutulungan lang namin to para uh, ayan po si Busing. Ayan po nagpapatrabaho na walang pamerienda. <laughs> Ayan po amin munang babalatan. Tatapasan. And guys, yan yung kasama ko na dumadali po yan ng ano, ah, one two sa magtanghali pa lang. Ayan, tingnan nyo naman yung mga turukan.
Hagol!
Kahit ilaban nyo pa dyan si Kulot, walang panama si Kulot dyan.
Kulot nga!
Ako ay extra extra lang po dito. Eh, hindi po makaturok.
Buntak na nga ni, ang likod.
Ganyan lang po ang buhay dito. Kung saan may pagkakakitaan.
Basta mumulat ka lang,
Mahina po ang alimango ngayon dahil wala pang ano, five. Mahina ang bintahan.
benta kanina ay
Binta naman kami kanina ng ano, kalahating kilo.
ninety pesos.
ninety pesos. Binawasan pa.
ninety?
Hmm.
forty kilo, di one fifty. May ano, may uyanin kami sa kanya. fifty, di ba? sixty-four.
Nagkamali ang kwenta kahapon. Binawas ba naman? Ah, pala rinig.
Anong ulam, Elmore?
Ha?
Ang paulam.
Wala kang ulam, wala kang kanin. Wala kang bigas. Hindi naman kasain. Hindi dala ko noodles.
Ano naman?
Noodles na maanghang.
Sarap. Ah.
Korean food.
Hirap ng sabawan eh.
Mm-hmm. Dali mo. Mukhang ko.
Ngayon na, pa, ngayon na lang pa naman ako tumapa.
Nga mo ko, mahalang-halang. Korean food pala yun eh. Asa! Ay, ay.
Ganyan guys ang mga turukang pangbigas.
Sa iba ko makita, ganito lang ang gawa.
Hmm?
Ganito lang ang gawa nila.
Hmm, ang buo eh.
Pambinta ng buo siguro. Sir, makalingat lang ako eh. Madami na. Malos na.
Cover na.
Nakatanghali na daw pare.
Mamaya ulit.
Ayan guys, kakaunti na lang po yung natitirang balatin. Siguro nasa tatlong daan na lang. Tapos konting bibiyakin. Ito pa sa kabila. Bali, nandito na lahat yung sasalang. Ayan, tinataob na po yan. Ganyan lang po pag kakamada niyan. Hindi masyadong mabusisi dahil halos yung ibabaw lang yung ikakamada mo. Yung ilalim niyan ay bahala na. Kung tawagin dito ay bulhog. Ayan po. So bali, aapoyin na din po yan maya maya lang pag natapos na to. Hindi pala na ano, hindi siya kasya lahat sa isang salang. Kaya may natira pa. Wala pa yung ano, wala pa yung magbabalat nito. Tulog pa ata. Ayan.
Bali, yun lang yung binalatan ko kahapon, konti lang. Tapos ayan. Bali, ang karga pala nito ay two thousand five hundred. Isang salang. Ayan po guys. At maghapon itong aapoyan. Sa maghapon ay kinabukasan naman ang kanyang ano, ang kanyang lukad. At papalamagin pa yan magdamag. Ayan guys, yan lang po ang proseso ng pangungopra dito. Tapos yan naman pong mga bunot niya, yan yung siyang gagatong. Ayan po. Ang style po ng koprahan dito sa Libis, sa baba, ay ganito. Sementado na. Hindi tulad sa bundok na hukay-hukay lang. Ito po ay pader na. Medyo maulan nga lang guys. Ayan o. Ayan po yung ating kamador. Ayan po ang ating kamador dito. Medyo masakit lang sa likod pagkakamada. Kaya tiyaga-tiyaga. Tiis. Ayan. Kamada mo lang ng ganyan. So ilalim niyan guys, hindi yan nakakamada. Bali, ano yan. Bahala na. Ibabaw lang yung kinakamada dyan. Ayan po. At yun guys, hihintayin na lang namin yung ano, yung magbabalat nito. Tapos bibiyakin na rin namin. Ay hindi, bukas na pala biyak nito. Bibiyakin na ba to? Ah, bukas na daw bibiyakin to. Tatapusin lang itong balatin. Ayun po guys. Bali, tapos ng balatan lahat. Ayan. Hindi lang po nabidyoan si pare kanina. At dinali niyan isang oras lang lahat. Ayan. Bali, ginagatongan na po. Inaapoyan na. Ayan, dyan lang po yan. Inaapoyan. At sa loob ng maghapon ay luto na yan. Ayan guys, bunot lang yung panggatong. So bali bukas na po ito bibiyakin. At habang ibinababa ito ay ito naman yung isasalang. Bali umabot po ng two thousand nine hundred lahat na buo. At hindi kaya ng isang karga. Dahil two thousand five hundred lang ang kaya nitong ating tapahan.
Ayan. Bukas guys, abangan nyo na lang po yung pag lulukad nito. Bukas po ng umaga ang lukad nito. Ayan o, ganda ng apoy. Ayan po si Bossing, yan ang ating uh, operator. Ating
Tiga braso.
<laughs> operator sa ating ano, lutuan. Hindi po pwedeng gatungan ng ano yan. Tansyado lang din yung nilalagay na bunot dyan. Dahil mababa po yan. Oh. Pwedeng tumaas yung apoy. Maabot yung nyog. Ayan po guys, abangan nyo na lang bukas yung paglulukad. Yan po guys, time check. four P M po. Ito na po yung ano, ating tinatapa. At ito na po yung resulta ng maghapong ano. Ayan o. Pwede na po yan. Maluluto pa po yan hanggang maubos yung apoy. Ayan o. Ganda ng pagkatapa. Tama-tama. Saktong ubos niyan ay ano na yan. Ayos na ayos na. Aloka rin na lang bukas. Papalamigin na lang yan magdamag. Ayan po. Ganda ng ano. Meron ding medyo ano pa pero madali na yan bukas. Ah, anuhin, tustahin. Sa ilalim niyan ay marami ng luto. Ayan guys, bali ilang oras na po yan ito? Alas siyete hanggang alas kwatro. Ano eh? Ayan guys, ah, maganda po talaga yung ganitong ano, tapahan na semento. Ayan po. Bali dito po yung mga ano niya, batangan hanggang dyan kataas sa tubo. Tapos ito naman po bukas ang sasalang pagkahango niyan. Ayan po. At hanggang dito na lang pala guys, at hindi ko na po papakita sa inyo yung paglulukad. Uh, tingnan nyo na lang doon sa mga previous uh, vlog ko at nandun yung mga paglulukad na ginawa namin doon sa nakaraang uh, nagparaw kami pag kukopra. Ayan po guys, hanggang dito na lang. Uh, at maganda na yung ating pagkaluto. Ayan po guys, maraming salamat at hanggang dito na lang. Bye bye.